Ang haba ng hair ni Barbie Forteza dahil ang daming nalilink sa kanya ngayon. Siyempre, nangunguna sa listahan ng kanyang ka-love team na si David Licauco. Nandyan din si Jameson Blake na namataan na dalawang beses na niyang nakasama sa pagtakbo. At heto pa, pati si Alden Richards ay inililink na rin ngayon sa kanya dahil lagi rin silang magkasama sa pagtakbo. Sa panayam sa aktres ni Nelson Canlas ay isa-isang kinlaro ni Barbie ang relasyon niya sa tatlong aktor. Aniya, magkaibigan talaga sila ni Alden at hingahan niya ito ng kanyang mga problema. I would consider Alden as one of my constant talaga. Yung peg may problema ako, Alden, ganito, ganyan ganyan. Hindi naman ako nangungutang, ani Barbie sabay tawa. Hindi naman ganong level, pero like yung kailangan ko lang ng kunwari ng advice, paliwanag ng aktres. Pagdating naman kay Jameson, magkasama lang daw talaga sila sa pagtakbo. Actually, maraming ngang medyo na-confuse kasi papaano naman nag-cross ang landas namin, di ba? So yun, nagkasama kami sa pelikula. Itong recent run namin, siya naman yung nag-invite. Just like how my other runner friends invite me to run, paglilinaw ni Barbie. So, yun lang yun. Yun lang talaga yun. And we are not together, dagdag pa niya. Si David naman, ani Barbie ay talagang mas naging close sila ngayon. Simula ng taong ito, I would say na we've grown closer talaga as compared to before. I think the care that we have for each other is really genuine, aniya. Naitanong din kay Barbie ang pagkikita nila ng ex-boyfriend na si Jak Roberto sa Beyond seventy-five anniversary event ng G M A seven recently. Nakunan kasi sila na nag-uusap sa nasabing pagdiriwang. Well, about that, since there was a photo that came out, I think I don't have to discuss it any further kasi may photo na namang lumabas, maikli niyang sabi. Sa ngayon ay very much single si Barbie Forteza matapos ang breakup with Jak Roberto. Open naman daw ang puso niya na magmahal muli pero mas gusto niya munang mag-focus sa sarili. Ano ang sa inyo sa balitang ito?